Batay sa datos ng Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute o DA PhilRice noong 2015, nasa 2 kutsara ng kanin ang nasasayang kada araw ng bawat Pilipino sa buong bansa. Katumbas ito ng 7.2 billion pesos na kayang pakainin ang nasa 2.5 million na mga Pilipino sa loob ng isang taon. At sa paglipas ng taon at pagdami ng populasyon, posible ayon sa DA PhilRice na mas tumaas pa ang bilang at halaga ng kanin na naaaksaya. Dahil dito, muling hinikayat ng DA PhilRice ang mga mambabatas na muling isulong ang panukalang Anti-Rice Wastage Act na una nang inihain noon ni dating senador at ngayoy Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng SMNI News kay DA PhilRice Development Communication Division Head Dr. Hazel Antonio, malaki anya ang maitutulong ng naturang panukala upang maiwasan ang pagsasayang sa kanin. Maliban dito, makatutulong din ito na mabawasan ang inaangkat na bigas ng bansa.
Kung makukuha po siguro natin yung pinaka-recent na data, baka mas malaki na yung maging percentage na. Pero tama po kayo, yung wastage na yon, malaki yung maitutulong na para mabawasan talaga yung inaangkat natin. Kasi kung hindi siya mapoproject as consumption or demand dahil nasayang naman po pala siya. So mababawasan talaga yung ini-import natin.
Sa ilalim ng naturang panukala, hinihimok ang lahat ng uri ng kainan na mag-alok ng half rice na kalahati rin ang presyo. At ang sinumang hindi susunod dito ay papatawan ng multa sa halagang 20,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Sa kabilang banda, sinabi ni Dr. Antonio, hindi sila sang-ayon sa pagbabawal sa Eat All You Can. Ang panawagan lang nito sa publiko ay maging responsable sa pagkain.
Ang stand naman po talaga natin dito, gusto din talaga natin na syempre na maraming sagana ang hapag ng bawat Pilipino, na kaya nilang kainin yung gusto nila. Ang sinasabi lang po talaga natin as part ng Be Riceponsible campaign na naglalayong pagandahin yung consumption ng ating mga rice consumers, tulungan yung mga farmers at ma-achieve yung rice self-sufficiency para ma-achieve natin yung goal na yun at para matulungan yung health ng ating mga consumers, ay sana wag tayong magsayang. Kukuha lang tayo ng kuhanin natin. So kung nasa eat all you can man tayo or buffet, wag naman tayong takaw mata sana. So kunin lang natin unti-unti. Pwede naman po kasing bumalik. So okay lang talaga na mag-eat all you can, okay lang na maging available yung eat all you can. Basta lang po, sana maging disiplinado tayo na kukunin lang natin yung kaya natin i-consume. Kasi bawat buto ng palay na yon, pinaghirapan ng ating mga magsasaka.
Inihayag naman ni Dr. Antonio na matapos ihain ang naturang panukala noong 2015 ay marami na ring lokal na pamahalaan ang naglabas ng local ordinance ukol sa pagsiserve ng half rice. Samantala, upang matulungan naman ang mga magsasaka na mapataas ang kanilang kita, ilan sa nakikitang hakbang ngayon ng DA PhilRice ay tulungan ang mga ito na maging bigas ang kanilang aning palay. Sa ganitong paraan, ayon kay Dr. Antonio, ay mas maibebenta ng mga magsasaka sa mas mataas na presyo ang kanilang ani. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, SMNI News.